Guys! Welcome back to my YouTube channel, Roan's Vlog. <clears throat> Ngayon guys, tayo ay gabi na guys. Medyo malamig-lamig kaya tayo ngayon ay mag-update sa mga presyo ng ating mga pinamili guys. Kasi guys, tuwing ako namimili, chinecheck ko yung aking mga pinamili kung magkano na ba ngayon ang mga presyohan. Baka mamaya hindi natin alam na tumaas na pala. Yan. Ngayon guys, dito tayo sa Nestea. Ang Nestea natin guys ay, nasaan na ba si Nestea? Natin siguro si Nestea. Tingnan natin na natin ang Nestea. Nestea. Hindi natin makita ang Nestea. Ubos na ang oras. Wait lang guys, tingnan ko lang. Yun guys, nakita na natin. Ang ating Nestea, ang presyo ngayon ay, di-divide natin. twenty guys, ang puhunan na natin sa Nestea ay twenty pesos. Ngayon guys, papatungan natin siya ng three pesos. Di, pagbebenta naman natin siya twenty-three pesos ang Nestea. Yan. Nestea lemon. Tapos meron din tayong Nestea. Tig-anim guys na Nestea lemon at Nestea apple. Yan guys. Bumili din tayo guys ng isang paketing Marlboro na red. one five pare, one five. Magkano ba ngayon ang isang paketeng sigarilyo? one five fifty guys. Ganun pa rin. Sunod guys, tayo ay suka. Suka pack. Anim na suka pack na Marca Piña ay fifty-four divide six ay nine pesos na guys ang ating puhunan dito. Ngayon, ibebenta naman natin siya ng eleven pesos para may two pesos naman tayo guys. Anim guys yung ating ano. Okay lang guys na maliit lang ating tubo sa tindahan. Madali naman siyang maubos guys. Yan. Anim guys yung ating yan. Sunod guys ay si Argentina corned beef. Magkano ba guys ang ating Argentina corned beef ngayon? Yan guys, forty-one pesos guys yung ating Argentina, one hundred seventy-five grams. Anim guys yung ating binili. Yan.
Benta naman natin siya kanya guys ay add tayo ng four pesos naman. forty-five pesos. Konti lang natin pinapatong. Mabilis naman siyang maubos. Yung mga fast moving guys na mga paninda. Ang ginagawa ko guys, konti lang yung pinapatong kasi madali naman siyang maubos. Para mapaikot natin kasi naman mamahalan natin ang tubo na i-stock lang sa ating lagayan. Kaya okay lang, pero hindi man tayo, basta na, hindi lang tayo malulugi guys sa ating mga pamasahe. Tapos may aabutin din naman tayong kaunting tubo sa ating paninda. Tapos guys ay si Coco Mama. Ang Coco Mama natin guys ay sampu yung binili ko guys ay three thirty divide ten. Eh, di thirty-three pesos. Ngayon guys, ang patong ko naman dito ay ano din, four pesos din. Eh, di pagbibili natin siyang thirty-seven. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ilan pa yung isa? ten. Yan, sampu guys yung ating biniling Coco Mama. Bumili din tayo guys ng tang na pineapple. twenty pesos din guys yung ating puhunan. Yan. Parehas lang din ang Nestea. Tapos guys, tumaas na rin si Swak. Matagal na tumaas si Swak. Ngayon guys ay, si Swak ay magkano na ba si Swak? Bear Brand Swak ay, no, Bear Brand. Bear Brand. Yon, one eighty-four divide sixteen. eleven fifty na guys ang ating, ay, napatak na. Ang ating swak, ang puhunan. Ngayon guys, binebenta natin siya ng fourteen pesos. Yan. Tapos guys, si Kopiko. Kopiko Blanca. Mag-Kopiko Blanca na kayo. Ah, ilan tayo ba itong ating biniling Kopiko Blanca? Dalawang tay, twenty pieces. Yan. Ang presyo naman guys, ngayon, nahulog na ang ating resibo guys. Ang ano, sorry. Ang Kopiko Blanca guys ay two forty-four divide two. one hundred twenty-two sa isang tay, divide natin sa ten. Ang puhunan guys ay twelve point twenty. Kaya nabebenta natin siyang fifteen pesos. Yan. Yan yung ating Kopiko. Tapos guys ay isang dosenang isang dosenang Great Taste White. Dalawa itong Great Taste White pala guys. Dalawa. Yan, dalawang dosena din guys na Great Taste White Cream. Ganon din guys ang presyo. Ganon din yung ating benta. Yan. Tapos si Energen guys ay si Energen, Energen. One time Energen ay ninety. Ang laman niya ay ten, two, four, six, eight, ten. nine ang puhunan, binebenta natin siya guys na eleven pesos.
Tapos si Magic Sarap guys ay one, two, three, four, five, six, seven, eight. Di bali sixteen. Sa sixty-eight divide sixteen, ang puhunan natin ay four twenty-five. Binebenta ko na siya guys ngayon five pesos. Yan. Sunod guys ay si Milo. Milo Everyday. two, four, six, eight, ten, twelve. Ang Milo natin guys ay one oh eight. one oh eight divide twelve. nine pesos, ganun din ang puhunan. Di eleven guys. Sunod guys ay si oyster sauce. Si oyster sauce ay, natin si oyster sauce. Mainit guys. one dozen oyster sauce. Nasaan ka na ba? seventy-eight. seventy-eight divide twelve is six fifty guys ang ating puhunan kay oyster sauce. Ngayon guys, bebenta natin siya ng eight pesos. Tapos guys, itong si Knorr Cubes. Knorr Cubes chicken. Masarap ilagay sa gulay. Naglalagay guys ako ng Knorr pork chicken sa gulay para may lasa. Ang anim niya guys ay anim, anim, anim. Nasaan na yun? Yun. thirty-eight divide six ay six point three three guys. Binabenta ko siyang eight. Tapos guys, kape. Are, dalawang dosena din guys yung kape ko. In order. Wait lang, nasa ilalim. Are, sampu. ten pieces. Dito, twenty. one twenty-two din guys ang ating, ang isang tay ng ano, D twelve point twenty. Pagbibenta, pagbebenta natin siyang fifteen pesos din ang twin. Sunod guys, tayo may dilata pa rin pala dito. Lagyan muna natin dito si Nescafe Original. Ngayon guys, ay si San Marino. Magkano na ba ngayon si San Marino? Tumaas na guys si San Marino. two forty divide eight ay thirty pesos na guys yung ating San Marino chili corn tuna. Ngayon guys, thirty, binabenta natin siyang thirty-three. Yan. Maliit lang guys yung aking inano, pero paano may tumutubo din guys. Kailangan hindi masyado malaki ang tubo para madaling maubos. Yan. Wala guys siya. Yan guys. Si Century Tuna naman guys ay na flat. Ang presyo ay wait lang, Century Tuna flat two eighty-eight, ah, no, no, two eighty-eight divide six. forty-eight na guys ang puhunan natin kay, tama, divide na. two eighty-eight divide six. forty-eight na guys ang ating puhunan kay Century Flat. forty-eight na. Bebenta naman natin siya guys ng Add lang tayo guys ng five. Then benta natin guys ay fifty-three. Yan. Ah, anim guys siya. Sunod guys ay si five five tuna caldereta. Si five five tuna caldereta guys ngayon ay one eighty divide six. thirty pesos. Dibenta naman natin siya thirty-three. Anim din guys yung ating binili. Yan. Laging kailangan update tayo ng mga presyo. Si Blue Bay naman guys ay anim din. Blue Bay Afritada. Ngayon, magkano ba si Blue Bay Afritada? Blue Bay Afritada ay one eighty-six. one eighty-six divide six. thirty-one guys. Ay di pagbebenta natin siyang thirty-five. Yan. Sunod guys, itong si Century ninety-five grams ba to or one hundred grams? ninety-five grams. Ilan ba itong in-order ko? Ani? Ah, walo. Walong Century. Ano ba yun? Walo ba? Oo nga. Ah, no. Ah, anim lang guys. one fifty-six divide six. twenty-six. Binabenta ko siyang thirty guys. Anim nga lang guys yan. O, anim. Tapos itong kasamahan niya, si C D O Carne Norting maliit, one hundred grams ay, bali anim guys yung ating binili. Yan. Magkano ba ngayon si C D O? one thirty-eight. one thirty-eight divide six. twenty-three. Binebenta natin siyang twenty-six guys. Yan. Tapos na tayo doon sa isang box. Sunod naman guys, itong isang box natin. Ito guys ay Canton. Ah, ma, ah, Canton ba? Maton. Canton Maggi. Tapos guys, di, hindi masyadong mabenta sa amin yung Marlboro na lights. Kaya limang kaha lang yung binili ko pag may mga bisita lang din sa resort na naghahanap. Kalimitan kasi mga bisita naghahanap ng lights na Marlboro. Dito sa amin, puro Marlboro Camel Mighty. Yan. Ngayon guys, si ano na, ah, ganun pa rin guys, one fifty-five din ang puhunan sa isang kaha ng Marlboro Lights. Ngayon guys, itong si Lucky Me Chicken naman, ay magkano ngayon? Lucky Me Chicken. eighty divide twenty. nine pesos. Binebenta ko siyang dose guys. Ang dose ng benta ko dito guys. Sa, ano, sa Lucky Me Chicken. Ayan. Ganun din guys sa Sa Lucky Me. Excuse me. Aba, mali. Sorry. Mas ma, uh, chicken pala rin guys. Sorry, nalito na. Guys, ito ay ano lang, eleven lang. Ang dose nga pala guys ay yung maanghang. Dahil mahal, may, medyo may konting kamahalan yung hot spicy. Sunod guys naman ito, si Lucky Me Pancit Canton Extra Hot Chili ay, ilan bang ating, tingnan natin kung ilan ang ating Pancit Canton. five eighty divide forty. fourteen fifty guys, binebenta natin siya seventeen pesos. Ayan. Nasa lalim niya guys. Ito ay tig twenty, bali forty pieces. Yan. Hindi ko na din kasi lalabas. Yan, baka guyamin. Sasabit ko na lang siya doon sa taas. Yan. Tapos ito, puro siyang mga canton at Lucky Me. Yan guys. Ating ayan. <clears throat> Tapos guys, may kasama din siyang ano na isang box na four kantos. Ang presyo ngayon ng four kantos ay one three seven eight divide twelve. Yan guys, one hundred fourteen point eight three. Ang ano naman, ang presyo naman ng gin bilog ay fifty-seven point nine one. Tapos may isang dosena ding oil guys, nandun lang sa loob ng ambiyan ng bahay. two eighty divide twelve. twenty-three point three three. Yan. Saka isang box na jelly juice, eighty-five divide twelve. Yan. And guys, ito yung ating mga, ito yung ating napamili. Worth of thirteen thousand two hundred thirty-one. Yan. Yan guys. Ah, <clears throat> hanggang dito na lang muna guys yung ating vlog. Medyo mahaba-haba na. Ipapatas na muna natin ito pagkatapos kong mag-vlog itong ating mga paninda. Kasi baka guyamin guys ang ating mga paninda pag iwanan natin siya dito sa lagayan lang. Mahirap magalis ng guyam guys. <laughs> Puputasin ng guyam. Yan. Magandang magandang buhay mga kasari. Bye-bye.